Noong hindi pa po ako Iglesia ni Cristo, ang Juan ten thirty ay ginagamit ko po upang patunayan na ang Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos. Yan din po ang ginagamit ng mga pag- tagapagturo na naniniwala ang Panginoong Jesucristo ay tunay na Diyos. Pero nung makausap ko ang manggagawa, ay nagbago na po ang aking paniniwala sa talatang Juan ten thirty. Doon kasi sa sinabi ng Panginoong Jesucristo, "Ako at ang Ama ay iisa," ay wala naman po sinasabing ako at ang Ama ay iisa sa pagiging Diyos. Wala po. Kung babasahin natin sa itaas, ang nakasabi, ang nakasaad doon, ang mga tupa ng Panginoong Jesucristo ay hindi maagaw nino man sa kanyang mga kamay. Lalong hindi maagaw nino man sa kamay ng Panginoon Diyos, sapagkat ang Panginoon Diyos ay higit na dakila sa Kanya. Kaya nung sabi niyang ako at ang Ama ay iisa, yun po ay iisa sila sa pangangalaga sa mga tupa, sapagkat parehas na hindi maagaw nino man sa kanilang mga kamay ang mga tupa ng ating Panginoong Jesucristo, mga tupa ng ating Panginoon Diyos na binigay sa ating Panginoong Jesucristo.